Sa likod ng mga proyektong pang-imprastruktura sa Bicol, mga laganap na pangalan sa mga government contracts, at mga isyung patuloy na inuungkat sa Kamara, isang pangalan ang paulit-ulit na lumilitaw, si Zaldy Co. Mula sa pagiging matagumpay na negosyante sa rehiyon hanggang sa pagiging makapangyarihang kongresista na namahala sa isa sa mga pinakamalaking komite sa Mababang Kapulungan, si Zaldy ay hindi na bago sa kapangyarihan at ngayon, hindi rin sa kontrobersya. The Philippines Showbiz List presents Nasaan at Sino si Zaldy Co? Lumaki sa isang pamilyang may matibay na background sa negosyo. Ang businessman-politician na si Elizaldy Zaldy Salcedo Co ay pinanganak noong December 8, 1970. Nagmula sa Tabaco City, Albay. Ang kanyang mga magulang ay parehong kilala sa larangan ng kalakalan sa rehiyon. Bata pa lamang ay nasanay na siya sa pamamalakad at pagnenegosyo, isang pundasyong naging mahalaga sa kanyang hinaharap na landas. Ang edukasyon ni Zaldy ay nagsimula sa Bicol University College of Education Integrated Laboratory School sa Legazpi City, kung saan siya nagtapos ng elementarya noong 1982. Pagkatapos nito, nagtungo siya sa St. Gregory the Great Seminary sa Tabaco City para sa kanyang sekundarya na kanyang tinapos noong 1986. Kumuha naman siya ng bachelor's degree sa Computer Engineering sa AMA Computer College at kalaunan ay nagtapos ng Master of Business Administration sa Aquinas University noong 1998. Rise in Business. Noong 1997, bago pa man sumabak sa politika, itinatag ni Zaldy ang SunWest Construction and Development Corporation. Mula sa isang simpleng construction firm, lumawak ang SunWest Group sa iba't ibang industriya: real estate, construction, power generation, tourism at quarrying. Kabilang sa kanyang mga pag-aari ang Misibis Bay Resort, isang high-end destination sa Albay na nagpasikat hindi lang sa kanyang negosyo, kundi pati na rin sa kanyang pangalan sa rehiyon. Bilang CEO at chairman ng SunWest Group of Companies, kinilala si Zaldy bilang isa sa mga pangunahing tagapagtaguyod ng development sa Bicol, lalo na sa larangan ng infrastruktura at renewable energy. Entry into politics. Mula sa pagnenegosyo, pinasok ni Zaldy ang mundo ng politika noong 2019 bilang kinatawan ng Ako Bicol Party List sa mababang kapulungan ng Kongreso. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging aktibo ang grupo sa pagsusulong ng mga proyekto sa Bicol at mga benepisyo para sa marginalized sectors. Dahil sa kanyang impluwensya at koneksyon sa pagpasok ng 19th Congress of the Philippines, nahirang siya noong July 2022 bilang chairperson ng House Committee on Appropriations, isa sa mga pinakamakapangyarihang komite sa Kongreso.
Resignation and medical leave. Noong January 2025, sa pagbubukas ng sesyon ng Kongreso, inihain ni Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos ang isang mosyon upang ideklarang bakante ang posisyon ng Appropriations Chair. Ang mosyon ay inaprubahan agad, walang tumutol, at tuluyang tinanggal si Zaldy sa kanyang pwesto. Matapos ang anunsyo, naglabas ng pahayag si Zaldy na nagsasaad na siya ay magbibitiw dahil sa seryosong kalagayan ng kanyang kalusugan, dahilan upang magpagamot siya sa ibang bansa. The Co Family in Politics and Business. Hindi lamang si Zaldy ang aktibo sa larangan ng negosyo at politika. Sa katunayan, ang kanyang pamilya ay may malawak na presensya sa mga mahahalagang sektor sa rehiyon ng Bicol mula sa mga malalaking kontrata sa infrastruktura hanggang sa mga posisyong pampolitika sa pamahalaang lokal. Kapatid ni Zaldy ang dating congressman na si Christopher Co na kilala bilang may-ari ng Hightone Construction and Development Corporation. Ang kumpanyang ito ay isa sa mga pangunahing kontratista ng Department of Public Works and Highways sa rehiyon ng Bicol, partikular sa mga proyekto ng flood control. Si Farida Odile naman ay isa ring kapatid ni Zaldy na kasalukuyang vice-gobernador ng lalawigan ng Albay. Maliban sa pagiging opisyal ng pamahalaan, siya rin ay umano'y may-ari ng kumpanyang FSCO Builders, isa rin kontraktor na nakatanggap ng mga proyekto mula sa DPWH. Dahil dito lumitaw ang isyu ng pagkonsentra ng mga pampublikong proyekto sa iisang pamilya. Ang pagkakaugnay ng kumpanya sa malalaking pondo mula sa gobyerno ay nagdulot ng mga tanong ukol sa conflict of interest. Nasa politika din ang pamangkin ni Zaldy na si Angelica Natasha Altavano Co na naging kinatawan ng Barangay Health Workers Party List sa mababang kapulungan ng Kongreso ng Pilipinas mula 2019 hanggang 2025. Ang isa pang pamangkin ni Zaldy ay ang lifestyle vlogger na si Claudine Co. Si Claudine ay nakilala sa social media matapos mag-viral ang kanyang mga post na nagpapakita ng marangyang pamumuhay sa gitna ng pagbaha sa ilang bahagi ng Albay. Ayon sa mga ulat, si Claudine ay may aktibong papel din sa negosyo ng kanilang pamilya at sinasabing bahagi ng susunod na henerasyon ng Co sa larangan ng negosyo at politika. Samantala si Zaldy ay kinasal sa nangangalang Mylene Co kung saan siya mayroong apat na mga anak. Bagamat hindi pahayagang ipinapakilala sa publiko, may ilang ulat na nagsasabing ang mga anak ni Zaldy ay unti-unti nang isinama sa pamamahala ng SunWest Group of Companies at posibleng inihahanda sa mas malaking papel sa politika sa hinaharap. Controversies involved. Bilang isa sa mga prominenteng mambabatas sa mababang kapulungan at dating tagapangulo ng House Committee on Appropriations, hindi nakaligtas si Zaldy sa kaliwa't kanang kontrobersya. Mula sa mga umano'y kwestiyonableng kontrata hanggang sa sigalot ukol sa pambansang budget, paulit-ulit siyang nababanggit sa mga usaping may kinalaman sa paggamit ng pondo ng bayan. Noong February 2024, lumutang ang pangalan ni Zaldy sa gitna ng usapin kaugnay ng Pharmally scandal at kontrobersyal na laptop procurement deal ng Department of Education.
Sa isang pagdinig sa Senado, ibinunyag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang umano'y pagkakasangkot ng SunWest Corporation, ang kumpanyang pagmamay-ari ni Zaldy, sa mga nabanggit na anomalya. Ang akusasyong ito ay lumitaw matapos banggitin ni Zaldy sa Kamara ang isang dating kaso laban kay Villanueva na naibasura sa Ombudsman. Bilang tugon, ipinanukala ni Villanueva na peke ang lagda ni Zaldy sa mga dokumentong iniuugnay sa kanya at binigyang diin na ginagamit lamang ito para ibaling ang atensyon mula sa seryosong usapin ng katiwalian. Noong September 2024, naging laman muli ng balita si Zaldy matapos niyang kontrahin ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na nagsasabing dalawa lamang umano ang may kontrol sa pambansang budget. Tinawag ni Zaldy ang pahayag na yon bilang isang scam attempt at ipinaliwanag na ang desisyon ukol sa budget ay pinagtutulungan at dumadaan sa masusing proseso sa Kongreso. Lalo pang lumalim ang tensyon nang batikusin ni Zaldy si Sara na sa hindi nito pagdalo sa pagdinig ng Kamara hinggil sa panukalang budget ng Office of the Vice President para sa 2025. Ayon kay Zaldy, hindi dapat palampasin ng sinumang opisyal ng gobyerno ang kanilang obligasyon sa transparency, lalo na pagdating sa paggamit ng pondo ng bayan. Noong October 2024, sa gitna ng mga tanong sa Kamara tungkol sa regional infrastructure spending, sinabi ni Zaldy na wala umanong bilyong pisong pondo ang inilaan para sa flood control projects sa rehiyon ng Bicol. Ayon sa kanya, ang mga proyekto na uugnay sa pagpigil ng pagbaha ay hindi nakatanggap ng prioridad na budget para sa taong 2023. Ang pahayag na ito ay agad na kinwestiyon ng ilang mamamahayag, civil society groups at mga residente ng Bicol na paulit-ulit ang binabaha sa tuwing malakas na ulan o bagyo. Cost linked to top flood contractors. Sa gitna ng malawakang imbestigasyon ng Kongreso sa mga anomalya at ghost flood control projects, nakatutok ngayon ang mata ng publiko at media sa mga malalaking kontraktor ng gobyerno umano'y may malalim na ugnayan sa mga makapangyarihang opisyal, kabilang na si Zaldy Co. Ang dalawang nabanggit nilang mga construction company na SunWest Corporation at Hightone Construction and Development Corporation ay kasama sa ibinulgar na listahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ng top 15 contractors na nabigyan ng DPWH ng mga proyektong nagkakahalaga ng 105 billion pesos. Sangkot umano ang contractors na ito sa mga anomalya, ghost projects at may koneksyon sa mga politiko. Bagamat iniulat na nag-divest si Zaldy mula sa SunWest, nananatiling konektado ang kanyang pamilya sa mga malalaking kontraktor ng gobyerno. Ayon sa datos mula sa Sumbong sa Pangulo na website, nakuha ng SunWest ang mahigit 10 billion pesos na halaga ng mga kontrata para sa flood control, habang ang Hightone ay nakakuha naman ng higit 4.8 billion pesos mula 2022 hanggang 2025.
Where is Zaldy Co? Sa kabila ng mga kontrobersyang ito, napansin ang kawalan ni Zaldy sa aktibong paglahok sa mga sesyon ng mababang kapulungan at nariyan ang mga katanungan kung nasaan na siya ngayon. Ayon sa talaan ng Kongreso, hindi siya dumalo sa pagbubukas ng 20th Congress noong July 28 nang walang abiso at nakaligtaan niya rin ang karamihan ng mga unang sesyon. Ang kawalang presensya ni Zaldy sa gitna ng lumalawak na investigasyon ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa kanyang papel at pananagutan sa mga isyong pumapalibot sa flood control projects. Hindi pa nagbibigay ng pahayag at paliwanag si Zaldy tungkol sa mabibigat na akusasyon laban sa kanya. Pero ayon sa mga kapwa niya kongresista, matagal nang hindi nagpapakita ang Ako Bicol Party List Representative. Ayon kay House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, wala sa Pilipinas si Zaldy dahil nagpunta ito sa Amerika para magpagamot. Napag-alamang simula nung kanyang medical leave ay hindi ito bumalik sa mga sesyon ng Kongreso. Kaya hinihikayat si Zaldy ng mga kasamahan nito sa Kongreso na lumantad at magsalita para maipagtanggol ang sarili laban sa mga akusasyon sa kanya.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!